Yan, magandang araw mga kaparmer at welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay pauwi ako ng uh, Quezon sa bahay para kamustahin ang sitwasyon at nangyayari ngayon doon. At pupunta rin ako doon sa parada ng baka. Ngayon po ay Huwebes, uh, August eight, twenty twenty-four. Ano, ngayon po ay may parada doon ng baka. Galing po yun sa uh, Bakang Norte din. Pero magdadala doon ay mga taga Padre Garcia. Kada Huwebes po may nagpaparada ho doon, may, may binebentang baka. Uh, umaga, mga alas, mga alas otso siguro. Alas otso hanggang alas dose, alas dose o hanggang alas dos, gano'n mga kaparmer. So ngayon ay alas sais ng umaga ako nagbiyahe para hindi masyadong matraffic. Medyo kulang pa rin ako sa tulog, mga limang oras lang ata na itulog ko ngayon. Dahil ako ay pang two to ten ang aking schedule. Pero babawi na lang tayo pagka nakabalik ng maaga. Yan, importante ay ma ma-timingan natin yung ano, parada. Tsaka maganda ma maaga, maaga makapunta doon para hindi tayo maubusan ng ano, ng pagpipilian. Mahirap pagtira-tirahan na. Maganda yung mauna tayo doon sa magaganda. Itong barangay na to, kaparmer, ay Barangay Lutucan. Lutucan uno. Uh, karatig barangay lang namin. Yung landmark po doon sa pinagtitindahan ng baka ay uh, tindahan po ng kopras or bilihan po ng kopras. Alvarez Nut and Kopras, yun po yung landmark doon. Basta Barangay Lutucan uno, Sariaya, Quezon. Katabi ng uh, Lucky D Beach Resort. Yun, yun po ang landmark doon. Para kung sakali man bibili kayo tuwing Huwebes, andun lang po, hindi na kayo maliligaw. Kinakaliwa lang iyon ng highway. Pero dahil ako'y pabalik na, eh kakanan ako dito. Yan, ito po yung truck, uh, malaking truck. Yan, nandito po yung mga baka sa kanan. Medyo marami pa to. Hindi pa? Wala pa namimili? Wala pang namimili?
Meron na naman.
Kakarating nyo lang. Ako dumaan din kanina, wala pa kayo eh.
Ah, oo. Kukuha ka.
Magkano hanggang inyong baka diyan?
Dini. Eh, wag dyan, wag dyan. Premium. Ano, gawa pa tayo ng baka. Dini, dini.
Guwape.
May kwarentahan ka kayo dyan?
Ay, naku, wala.
Wala.
Mahigit singkwenta. Eh, ipapakita ko sa iyo din eh.
Tapos yung nabili na ano.
Oo, nabili na.
Kwarenta lang ang gusto ng ano ko eh.
Mahigit ang singkwenta.
Kwarenta lang ang gusto ng aking mag-aalaga.
Ari yung mahigit ang singkwenta.
Kwarentahan lang ang gusto ng mag-aalaga ko. Pagka nag-singkwenta na eh, namamahalan na eh.
Oo. Wala kaming ano.
Wala kayong kwarentahan.
Or, oo.
Parang kakaunti yung dala nyo ngayon ano.
Yung, yung iba na deliver na.
Ah, nabili na.
Oo.
Malit na yun.
Nabili na yun.
Magkano naman yun?
Yung bili forty-eight ata yun. Yun ito pa nabili sa amin.
Ah, dito lang ay nilapit.
Oo.
Nilapit lang.
Taga dito yung nakabili.
Ay, bagay dito na lang.
Eh, pinasama na.
Sinabay na lang.
Oo.
Hindi nakatipid sa tracking.
Oo. Ay, sa, sa layo ko naman yun sa amin.
Oo, hindi babayad pa nga naman ano.
Aray, payat-payat na aray. Mas madali na. Aray na yung madali na rin. Ilalapat ko na sa iyo. Sa gandang aray. Aray, mataas na sa presyo. Aring gandang aray. Kaysa din. Aray na may mataas na. Bibigay ko sa iyo ng bilihan na. Bibigay ko sa iyo ng fifty-seven aray.
Malayo naman busing.
Tingnan mo naman ang quality. Eh yun na nga, aray nga. Mabababa ang presyo na aray kaysa doon. Kaysa din eh. Aray, medyo matamis-tamis ang bili eh. Kaya, aray, aray na may malahi-lahi din. Lalapat ko sa iyo. Magkano kang kaya mo din eh. Ikaw na. Baka tayo magkakasundo eh.
Ari, mababawasan nyo pa sa singkwenta?
Ano ko hindi.
Hindi.
Sadyang nilalapat ko sa iyo.
Talagang ang gusto lang ng ay, boss naman, kaya.
Sadyang gusto lang namin magbili.
Ay, hindi kaya ng ano eh.
Na, hindi ko pa kasama yung mag-aalaga ko. Eh. Hindi ko nga sinama at baka ano nga eh. Wala na kaming madatnan.
Taga saan ka, boss?
Diyan lang naman ako. Taga rito ako.
Ah, dito din lang.
Oo.
Oo.
Kaya ako pabalik ako. Sa Batangas din ako nagtatrabaho.
Saan?
Santo Tomas.
Ah.
Ako yung umuwi lang saglit. Gawa ng mga baboy namin, nangangamatay na.
Oo. Ah, ang ano ko sa iyo. Mabababa ang presyo. Are, are. Patabain sa dyan.
Pero pataba para talaga. Maganda pa pati tuhod, mahaba.
Are.
Mahaba baka. Mahaba itong ano ng baka.
Mahaba ang baka. Ilabas mo to, Toy, para makita ni Bossing.
Ano
Pag inaalagaan ng isang taon eh. Laki agad yan.
Ganda pati balik niya.
Gandang balat. Alam ko na maigay si Jang bibili.
Pagka tayo nagkasundo, bossing, hindi magkakabilihan tayo. <laughs> Ano?
Alam ko na mga sadyang bibili at ikaw may eh, natingin ka.
Kabisyo. Yan, talaw, palaw baraso.
Ay ayaw nga ng aking mag-aalaga ng ano eh.
Ito mo naman.
Ihigit pa sa singkwenta.
Magkano? Magkano tawad?
Wala pa.
Ha? Magkano sabi niya?
Makikita mo naman ang malahi, malahi ang malahi na.
Bawas ng baka.
Magkano sabi niya?
Pati mahawas.
Nadaing.
Wala pa, wala pa akong sinasabi.
Nadaing bossing eh pagka nahigit na sa singkwenta eh.
Ha?
Hindi maintindihan ng aking tagapag-alaga ga.
Par?
Pagka ang halaga ng baka hindi maintindihan ng tagapag-alaga. Pagka dinala ko daw sabihin napakamahal.
Ah, ah, namamahala mo.
Oo. Eh sa akin, eh sa akin ayos lang. Ay
Uwaw.
Ah, mag-aalaga.
doon sa tao.
Ah, hindi ka mag-aalaga.
Hindi naman ako mag-aalaga eh.
Are ang are ang bibili.
Ay, isama mo bibili.
Ako lang ang bibili.
Ama pong mag-aalaga.
Eh mag-aalaga hindi makami hindi nakakaunawa.
Hmm. Kaya sa presyo ngayon ng baka, hindi ka natin ano.
Hindi hindi na, hindi ko nilalayo ang presyo na rin.
Dami niya.
Madami pang are. Eh gusto lang namin magbili siya dyan magbili.
Ala sa amin, kita pa.
Oo.
Nasa Lipa.
Hindi, Garcia.
Garcia lang kami.
Eh di kita taga-Lipa kayo? Taga-Lipa kayo ah.
Hindi, Garcia. Padre Garcia.
Ay sige kayo.
Rekta ka na dyan. Pwede sa bayan pa, si Garcia ka pa pumunta.
Kalayo naman.
Magkano to ibibigay natin are?
Ano na larga sa ano? fifty-five.
Yung. Sabi ko sa'yo, mas mataas ito. Are, gayon din, mas mataas din. Ay, are naman, ay sadyang malaki na.
Hindi. fifty-five.
Babawasan ko pa sa inyo.
Ikaw ginapunta ng Garcia sa bayan? Hindi, hindi. Lalo kung doon ka makakapunta.
Malayo.
Sasabihin ko sa iyo ang presyo nito.
Magkano?
Patas na.
Sasabi sixty.
sixty?
Oo.
Ay, halaga pala naman yun. Ano?
Ay marami dong ano, marami ka dong makakasama.
Koridor.
Makasama.
Tatagpuin ka sa labas ng gate.
Ay, ah. Hindi ka mag-anak.
Maraming koridor nga doon.
<laughs> Oo, sabi ko sa iyo.
Sila ka mag-anak.
Ikaw na may tinatapat ko na din eh. Sige. fifty-five, sabi ni Totoy.
Babawasan pa.
Babawasan pa. Eh. Tingnan mo baka mahaba na. Sadyang ah, tingnan mo. Oh, balat. Luwag na luwag.
Bawasan mo ng fifty.
Hindi naman sasabi.
Hindi kaya.
Oo.
<laughs> Bawasan mo ng fifty.
So, pare.
Tayo kakabili ah.
Patungan mo, patungan mo.
Ha?
Patungan mo si Queen.
Babawasan pa ba ito sa...
Babawasan ko naman sa iyo yung ano, sinabi ko sa iyo. Yung sinabi fifty-five, babawasan ko pa sa iyo. At gusto nga lang namin ano. Kami kumita din ng limandaan, kami masaya na.
Pare, di na nila yung sa'yo presyo din.
Oh. Ito ang haba ng baka.
Yung resibo pa kanina eh.
Kita mo naman, are. Lalo na pag nakita na mag maganda lang ang sadya. Oh. Ay, are naman may mukha din. Adi, medyo payat niya. Matangkad naman.
Baka higay nagpipits day.
Nagpipits ka kayo pag eh, nagpapaalaga? Hindi pa naman.
Hindi pa. Aga malapit ng dispatch ah.
Pare, nasabsab pare.
Oo.
Nasabsab pare.
Ay, kita mo naman.
Iba pala ang alaw.
Kita-kita mo paglalakad.
Alam mo mga hita ng baka.
Kita ng baka.
Mahaba ang alaw. Hindi, hindi mo mapugot ang hindi.
Oo na, sagadin mo ng tawad mo. Yan na may, wala ka ng gastos dito. Pre-deliver na. Kung gusto mo itutusukan pa.
Tutusukan pa natin.
Oo.
Hindi na muna bossing. Ah, naman na hindi naman nagmamadali.
Ikaw.
Salamat. Ah. Maunawaan ng mag-alagaga.
Hindi, ang gusto kong malaman eh, magkano ba ang kaya mo din eh.
Ayun nga boss, ay bawas lang ako sa fifty.
Hindi, magsabi ka para malaman ko din. Bago, bago tayo maghiwalay.
forty-seven bossing.
Garnay, babawas pa ako ng isang libaw.
fifty-four.
fifty-four. Okay, mabilis, mabilis ako magbawas.
Hindi na pa lima limandaan.
Eh, babawas pa ako. Oo. Patungan mo sa fifty.
Sa iba kayo magbawas pa pare lima limandaan eh.
Pare, pare, patungan sa fifty, babawas pa ako. Okay? Babawasan ko pa yan.
Hindi muna bossing. Salamat, salamat.
Hindi, oo, oo, eh.
Wala, talaga ako yung ano, hanggang doon lang ako eh.
Patungan mo lang fifty. Tatawagin ko lang ang, ang kuya ko.
Hanggang doon lang ako bossing.
Yeah! Hey!
Ano eh? Wala boss kung magkano talaga.
forty-seven lang ako eh.
Magkano sadya? Magkano ito tayo binibigay ma?
fifty-four daw eh. forty-seven lang bossing.
Hindi, fifty-two muna pare. Boss.
Hindi kaya bossing.
Magkano talaga huwag lang doon?
Ganda lang.
Wala, malaki rin talagang lugi.
Ano man bossing eh, dito lang. Hindi naman, hindi naman yan ilalayo. Dito lang ako.
Oo nga eh.
Hindi naman kayo matatalo na sa tracking eh.
Ay, wala talo talaga sa bili pa. Para madali fifty mo na.
Ganda lang talaga boss.
At, katulad doon, oh, mahigit fifty rin ang binta nun, kalaki nito kaysa doon.
Yun.
O, fifty na. O, sabihin mo na lang eh.
Tatatlo libo ng inyong ano. singkwenta mo na rin.
Sabihin mo na mahigit fifty kuha mo.
Hindi kaya boss.
Oh. Gusto ko lang magbili.
Bahala ka na. Pare.
Hmm. Magkano lang talaga?
Hanggang forty-seven lang ako.
Boss, talagang pasensya talaga.
Salamat kuya.
Ah, sige, sige.
Sa akin ay ayos lang eh, yung mag-aalaga ko ga. Eh baka sabihin eh sila eh tinataga ko pa sa presyo.
Tataga.
Ah, eh ako sa akin eh ayos lang boss eh may oo.
<laughs> Tamang duda.
Ako po sa ano eh. Nadala ko na pera oh. Babayad na lang sa inyo.
Oo nga eh.
Eh wala.
Hindi mo kaya ng singkwenta rin.
Ah. Susunod na lang bossing.
Binibigay ng singkwenta sa iyo.
Ganun din lang ako. Salamat bossing.
Uy, salamat ha.
Ciao. So ayan mga kaparmer, ay ganun talaga. Hindi natin nakuha. forty-seven ang itinawad ko. Ang halaga nila ay fifty-seven nung una. Nagbaba sila sa fifty-five. Bumaba ulit sa fifty-four. So sabi ko fifty-four, ano lamang talaga, forty-seven. Talagang ang sagad nila fifty. Pero kung nagsalag, nagbaba pa sila sa forty-eight o forty-eight five, di kukunin ko na. No, kahit medyo mahal ng kaunti. Mataas na rin naman ang tawad ko. Hindi na rin naman sila talo doon. Dahil unang-una nakabenta na sila ng baka. Tapos kada linggo naman napunta sila dyan. Tuloy-tuloy ang benta. Biyernes, bibenta ulit sila sa Padre Garcia. Kumbaga eh, tubo na rin naman sila. Sa atin lang ay eh, mabigyan natin ng murang baka ang ating mag-aalaga para tumubo naman na maganda. Gawa ng ang base ko sa baka ngayon, yun ay one hundred fifty kilos. Kung itatimes natin halimbawa sa three twenty per live weight per kilo, papatak lang yun ng mga forty-eight, forty-seven sa one hundred fifty kilos. Yun naman ay balagbagi na, ibig sabihin mahigit ng isang taon. Konting panahon na lamang ay lalaki na nga at patatabain na. Kaya tinira na natin sa ano, sa per kilo na. Hindi na natin sinipat sa bultuhan. So hindi kami nagkasundo, eh may iba pa naman pagkakataon. Tsaka maayos naman ang usapan, hindi wala naman samaan ng loob, wala namang bastusan. Magalang naman ng ating pakikipag-usap, magalang din naman sila sa atin. Kaya ganun lang kaparmer. Ano, so yung mga ganyang Uh, tratuhan. Hindi nyo yan matututunan sa mga vlog ng mga ano, yung mga nanonood lang kayo ng vlog. Kailangan pumunta kayo sa actual. Manood kayo, aralin nyo. Tsaka yung yung galaw nila, ayan, kailangan maaral nyo yan. Dahil kalimitan dyan ay nangungumisyon, hindi sila yung tunay na may-ari. Kaya, kaya pansin nyo, nung huling tawad na, nung nagbaba na sila sa singkwenta, tinawag na yung boss, yun, yung final boss. Yun. Ay hindi pa rin nagkaig eh. Kaya umuwi na tayo, umalis na tayo. Iba pa naman pagkakataon. So kailangan nyo maaral yan, ka-farmer ha. Yan ay importante. Kayo rin naman ang makikinabang dyan. At dito nyo lang yan mapapanood sa ating channel. Kaya sa iba dyan, uh, pwede kayo mag-subscribe at masusundan pa yung mga ganyang klase ng video. Uh, informative video yan para sa inyo, farmer, para kayo ay hindi mapamahal. Kumbaga mapahal man, mapamahal man kayo, baka mga isa, dalawang libo lang. Ano, talagang masasagad nyo yung presyo ng baka. So, ayun, ka-farmer, uh, maraming salamat sa inyong oras. Sa mga bago, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like ang ating mga video. Ayan, mag-iingat po kayo. At eight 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 naman ngayon ay maganda ang petsa. August eight, twenty twenty-four. Ayan, maraming maraming salamat po. Happy farming po. At hanggang dito na lang ang ating video. Ayan, God bless po sa inyo.